Halika, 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 halika.
May wait lang po.
Ay,
Baka magselos kasi yung asawa ko.
Sina, huwag ka mag-alala. Hindi to pumapatol sa janitor fish. Okay lang yan. Oy, yes naman. Oh, ganito ka lang. Steady ka lang dyan.
Yeah.
Pakakainin ka ni River.
Wala!
Kasi ang laki ng aquarium nila sa bahay. Paano ka nagpapakain ng arwana? Pati.
May dapat po kasi ganito, may ano, may instructions of viewing kasi yan, eh, ganito.
Oo.
Hahawakan mo ko dito tapos nakaganito.
Ah, ganun ha.
Grabe na. Ano? Karga yung araw.
Pakainin mo, River.
Hoy, bagay sila.
Ano?
Bagay sila.
Bakit?
Si River. Isda sa river.
<laughs> Janitor fish sa River.
River, may masasabi ka ba kay Chuchay?
Pero,
Sa ganda niya?
Si River, anong masasabi mo? Ngayon nalapitan mo siya.
Nag-chat siya kanina, sabi ko wait lang kasi nasa ano ako.
Hindi si River, sasabihin sa'yo.
Oh.
May masasabi ka ba sa beauty niya?
Ano?
Grabe, ang ganda mo. Ang funny mo. At kuhang-kuha mo ako sa sub-sub na yan.
Saan? Saan?
Paturo nga, paturo.
Kuha-kuha ka sa?
Sa yung ginagawa, yung sub-sub.
Sa lubsob.
Hoy!
Talaga? Kiss mo nga. <laughs> Ikaw ba talaga? Baka ma-violate ang pagkababae mo.
Ay, sorry, Mama.
<laughs> Pero hindi ka nakapagpigil dun, anak.
Ma, baka kasi ano eh, nag-chat kasi sa akin.
Nag-chat.
Sabi niya, pwede ka ba ngayon? Ba't di pa bukas o ngayon? Ay, ba siya? <laughs>
Pasensya na kayo, hindi siya umaarte. Masakit lang ang bagang. <laughs> Yun, maraming salamat. Nag-thank you ka na kay River.
Yeah. Oy, naamoy mo.